DXDC News Break.
Maayong adlaw, mga kasama, ani ang balitang Tatak RMN karong orasa. Duha ka persons of interest ginasubay na sa otoridad sa nahitabong pagpanulis sa J&T Delivery Express sa Catalunan Grande, Davao City. Atong sayran ang kompletong detalye sa report ni Radyoman Aimee Ginita.
DXDC Radyoman Report.
Gimanduan ni Davao City Police Office City Director Police Colonel Alberto Lupaz ang tanang station commanders nga motabang sa pagsulbad sa robbery incidents ilawom sa Talomo Police Station. Gibutyag ni Police Captain Hazel Tuazon, spokesperson sa DCPO, adunay duha ka mga person of interest ang ginasubay karon sa mga otoridad nga maoy nang hold up sa delivery service company sa Catalunan Grande, Davao City kagahapong adlaw. Gisubay na usab sa mga kapulisan ang mga CCTV footages aron sa pag-identipika sa mga suspect kinsa kalit lamang nisulod sa establishmento ug nagdeklara og hold up bandang alas 9:45 sa buntag. Matod ni Tuazon, mga armado ang suspect ug human makuha ang mga kwarta, dali kining nisibat sakay og motorsiklo. Lakip usab sa gilantaw nga anggulo kung parte ba sa organisadong mga sindikato ug kung konektado ang pagpanulis nga nahitabo sa grocery store sa Puan diin at large pa usab ang mga suspetsado sa krimen.
Sila mga sindikato ang paluyuan ni tanan.
Kining sa gahapon nga hitabo, no, wala po nato giwala na, ma'am, no. So mao nang gikandakan nato lalo mga investigation kining maong incident nga gahapon na hitabo.
Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.
Tatak RMN.
Mao kanang balitang Tatak RMN karong orasa at ang iyong paminawa ang dugang pa mga balita pinaagi sa atong social media accounts nga DXDC 621 RMN Davao. Maayong buntag, ako ni Radyoman Renz Barbarona, Tatak RMN!
DXDC News Break.